Stop over din eh. Good morning! Andito kami sa Atimonan.
Pero pagsama ka tayo na.
<laughs> Sirasin yun.
Ba, kala ko nung arangkada natin nagsialisan ay.
Bago sakto si Ono. Parang may ano?
Nagkakalas-kalas siya ano. Sabi na may kinakalas ko kakain na naman.
May kinakalas doon? Ayun na.
Morning guys! We are here now in Atimonan, Quezon. Sa tabi ng dagat. Yan ang aming kasama. Stop over muna kami dito sa tabi ng dagat. Yan. You. Good morning, good morning! Ito ang sikat ng araw. Here. Dagat. Hello! Nag-aalmusal muna daw dito. Yan. Kumakain.
Isa lang tayo plato.
Oo.
Tawag manugang mo!
Palagay muna kami nito. May dalang unan si Maylin. May dalang unan, kumot, para may batang kasama.
Ha? Sino may bata?
Maylin, may dalang unan, kumot.
Dalahin ko talaga yung una ngayon. Kahit na swimming ah.
Ah?
Dala-dala ko muna.
<laughs> Kain muna kami.
Marami kang kanin. Kain ka kanin?
Pansit ako.
Ha?
Birthday na sa bypass ng Gumaca to Lopez.
Gapang si Unong eh.
Stop over kami dito. Gumaca pa rin nakakasakop dito. Naplatan yung isa naming kasama. Vulcanize siya ng kanyang gulong. Sa Banban. Dito pala kami sa Banban. Banban. District 2, Banban. We are here now in Calauag. Arko ng Calauag. 8 o'clock in the morning. Pero kung hindi kami patigil-tigil sa Masman, siguro nakarating na kami sa pupuntahan namin. So, Calauag, Quezon. Pupunta pa kami bayan, may dadaanan kami sa bayan. Stop over ulit.
Ito kami sa Zoel Building, Calauag. Villa Paraiso. Villa Paraiso. Ang dami. Ang daming bougainvillea, wala pa siyang bunga. Ah, hinihintay pa kami. Nasaan na sila? Ayan na ang dagat. Tanaw na. Yan.
Parang doon nga.
Barangay Pinagsakayan na kami. Ilang, isa pang barangay.
Dalawang barangay pa daw eh. Kalahati. Sabi nung matanda yan eh. Mga 11:30 daw baka tayo nandun na.
Oo. Summertime, finally! Narating din namin ang aming destinasyon. Oh, nasa tabi kami ng dagat. Uy! Uy! Uy, ang ganda! Nasa tabi kami ng dagat. Uy! Uy! Eto! Talagang adventure tayo. Pero pagdating naman dito, ay nakakahanga, oh. Sulit na sulit. Ganda. Oh. Oh. Ang ganda. Ay, kain tayo dito sa tabi ng dagat. Oh. Kain tayo sa tabi ng dagat. Kakain muna tayo. Yan, hibas na ang dagat. Ang layo na. Malayo na ang dagat. White sand shell.
Malapit nga sa dagat.
Ang layo na ng dagat. You know. Ayun na siya. Doon na.
We're here.
Doon na. Hello! Andito kami sa ano? Sa dagat, oh. Lalakad. Ayun yung dagat, malayo na. Ang ganda ng bakas ng dagat, oh. Ang hirap ng signal dito. Hindi ako makakuha ng signal. Ang Smart hindi makakuha ng signal. Globe lang.
Ba't ang kuwan? Ay, may laman, oh.
Yan na. Ito tubig.
Ay, oo, may kuhol.
Ha? Kuhol? Suso.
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 Siguro madaling nga, ano, gabi yung tubig. Oo. Mamaya nga daw meron na.
Mamayang gabi yung malakas ng tubig. Yung laki. Sarap ng hangin. Wala naman. Walang laman. May sigay. Sigay.
Naiwanan ng tubig. Wala tayong lalagyan. Ay, kike, kike. Ano yung katang?
Isda.
Naiwanan ng ano, naiwanan ng tubig.
Wala tayong lalagyan. Hindi tayo nakapagdalang tabo. Timba.
Talaga kita sa tubig, mamaya kita kukunin. Bubuhay pa to.
Oo.
Wala na nga yan mamaya.
<laughs> Ew.
Lagyan sa tubig.
Aba! Dandahan. Ingat. Ang ganda ng isda. Ano kayang klaseng isda yan?
Ang daming po na. Kaya nga. Panghilo daw, panghilo. Wala ka na wala akong bato din eh.
Walang katubig-tubig.
Wala akong bato, ari white sand ho din eh, white sand.
Ano ang hibas?
White sand din eh, walang panghilaw.
Hibas ang dagat.
Ay, tama, white sand. White sand din eh.
Hibas. Hibas ang dagat.
Pumasok sa ilalim eh.
Pag-welding, ha?
O, tara, sige na. Tinatakasan yan. Ay, dugo.
Walang signal.
Ano mo mag-inang aritini pa ipadidihan?
Walang yan, hatid ka.
Walang signal.
Inatay lang namin yung ticket. Sabay-sabay na kami uwi.
Ang dami kaming chocolate.
Pala sila, inaasikaso na nga rin nila dito mga mare kainan nila.
Dito kami sa kubo.
Sila-sila na lang din kasi ang maaasahan nila mga mare.
Diyan kami tutulog mamaya.
At eto nga ang kanilang ulam, saba. May nagsawa na yata mga mare sa isdang sariwa, gusto na yung nakakulong. At eto nga ang pechay mga mare, tingnan nyo naman, lantang-lanta na.
Kubo.
Konting tiyaga lang talaga sa pagtatanim, eh, makakatikim din tayo ng sariwang gulay. Nilagyan nga rin pala nila mga mare ng talong. O diba ang sarap nga ng ulam nila, sinigang nga na saba. At alam nyo ba, ito nga ang pinakamasarap mga mare dati na inuulam namin.
Ah, baka ng banyo.
Dati kasi kapag hindi nga sapat mga mare yung budget, tas wala kami pambiling karne, ito na nga lang binibili namin noon.
Naglulusong naman din ito tao.
Tapos saktong-sakto nga Sabado nga, kaya ang tawag namin dati dito
Tingnan natin yung video doon.
Ay, hindi kay counter kay diversion.
Sabado. Tapos ang mura nga lang nito mga mare dati, naabutan ko nito 45 lang yata,
Yung sa diversion maganay.
Asa na yung mga
tas 80 na, ganun na kamahal.
Sa overtaken.
video mo?
Ganun kasi talaga ang presyo noon mga mare, kaya
Madilim na.
Ay, oh, hindi ka makita eh.
sobrang mahal na nga ng bilihin.
Nasa una ka na.
Kaya kung hindi nga tayo kakayod, eh talaga namang mahihirapan tayo makasurvive.
Nandito yung solar.
Ito nga si JM bumili nga rin dito ng merienda. Mga oras nga na to, hindi muna nga sumama nito si Pangat at pinabili niya muna nga si Naki ng bowl.
Solar. Dagat. Yun.
Sabi nga ni Pangat sa
Dagat.
lupa kaya hindi kami
Hello, andito kami sa Hanging Bridge. Hanging Bridge ng Calauag. Ano nga ito? Taginting, ano? Hello, hello, hello. Kahit mainit na mainit. Andito kami. Nagpicture-picture, video-video. Ayan, oh.
Dagat yung likodan namin. Karugtong nito dagat, pero ito ilog. Tapos itong gilid dito, bakawan to. Yan, bakawan tong likod ko, bakawan. Dito maraming isda.
Mukha ko ang bisit ka naman. Aray ko, makangada pa ako.
Ganun na maglakad si Papa eh.
Mag-ahit talaga.
<laughs> Ako maglakad, inuuga talaga yun to. <laughs> Inuuga. <laughs> Inuuga talaga. Naku po. Tayo na tumawid. Pumunta na tayo sa dulo. At nakakalula. Nakakalula ang tulay. Pero maganda yan. Nasa lilob na kami. Ito, bakawan to. Ito, bakawan. Bakawan to.
Dami doon sa kabila.
Yan, yung mga residente dito.
Ay, mga kuno isa doon yung pugol. Ay, ano yun, mapait yun. Maganda na yung inaano ng bangis.
Bato karit.
Diba? Ito yung Barrio Talingting. Barrio Talingting. Ayan. Ito yung residente dito. Residente dito. Ito, oh. Naabot siguro to ng tubig pagka mataas yung tubig niya. Oh. Ganda ng mga bulaklak. Paalis na kami mamaya after lunch.
Hindi yung titirahan sana natin.
Ang dami na rin dito mga bahay sa tabi ng dagat.
Dati din yung video ko yan.
Oh, ito yung mga sinaunang bahay, yung mga may tabla-tabla. Ito ay balon. Ito, may balon dito.
Meron ditong balon. Ayan. Oh. Hindi pala naman mataas. Hindi man pala malalim. Mababaw.
Taga saan ka ba?
Balon? Balon.
Sa probinsyang balon. Ga, boy, hinaw, hindi naman madumi.
Ha? Yung mga senior citizen.
Balon. Naayos na nilang tricycle at mamaya kami ay mag-go back home na.
Patulog ka.
Yan.
Tulog ka.
May re-ready na.
Hindi ko kitang mulat ka. Si nanay tourist guide namin natin ako.
Ay, Hercel, ang ganda doon sa hanging bridge. Tata eh. <laughs> Sorry naman. Ako nga pala yung naka-video. Sorry naman. <laughs> Oh, ang galing nga meron silang community project. Community project.
Yung na-video ko.
Yan. Akyat naman kami dito sa church nila. Yan. Ito. Ang haba din ng pathway. Nandun na sila sa taas. Akyat tayo.
Ay, wala, gubat na eh.
Ang kanilang church. Ayan.
Ay, dahil yung harap namin, puro santo ng puno. Ay, ito parang sila parang yung puno. Nandiyan.
Nawala yung mga prutas.
Ito yung magbibigay ng lupa, yung
Ang hangin dito sa church nila.
Yung mga dinaanan natin, dahil hindi natandaan eh.
Kaya
Ay,
Ay,
naman! Sabi ko na nandiyan tayo sa mga
Ay, Talingting tayo, nakita ko sa taklo.
Oo.
Ay, Talingting na tayo. Nakita ko.
Ay, umikot lang ako na.
Oo, umikot na tayo pa kayo.
Punta yan ah. Tubig ata rin.
Bakawan. Yan ang bakawan. Wala siyang tubig ngayon. Kate. Kate.
Bakawan. Yan. Tapos ito na yung dagat. Ay, ang tubig nandito na sa tabi.
Ala, nandoon.
Natabi na.
Makuhan pa din ang tubig.
Oo, pero hindi pa rin kasi malalim. Yung ano pa lang siya. Babago pa siyang pumupunta sa tabi. Yan. Yan, ang init. Yan. Ang dagat. White sand.
White sand at black sand.
Pinaglahong white at black. <laughs>
Kasi nagmanong may ganyan kasi.
Yeah.
Eh, doon
Ang mga bato.
White sand.
Ito na kami sa aming lungga.
Ay, balikan na lang ninyo ang uling.
Bye-bye na. Alis na kami.
Bye-bye. Wala na kayo naiwan?
Bye-bye.
Dagdagan mo ng sabi ko dagdagan ng bao eh.
Okay na?
Yung payong mo. <laughs> Bye-bye na.
Para ako may batang maliit eh.
Ano kayong damit na yun?
Ito bao ang dadalhin namin.
Kanino nga yung damit?
Kanino nga yung damit?
Kanino yung damit?
Kanina na, sa'yo na yan.
Yung damit na yun.
Kapalit naman dyan ay. Ito kanina ito.
Alis na kami.
Nanay, nagbigay na kayo doon sa pamisa?
Saan mo idadaan?
Sa likod.
Ito na ang daan. Si Mari, doon yung si Mari. Bye-bye na.
Kumot pala ni Adyan na.
Bye-bye na beach.
Nakapaglinis na ako diyan.
Dito na kami.
Kita mo, ang ganda ng tubig.
Yeah, hanggang dito na ang tubig.
Saka-saka naman ano. Sa umaga yan, sarap.
<laughs>
Lalim na dun eh. Oh.
Ang tagal bago umabot din sa tabi.
Oo. Ay, kaya ang layo ng aming ligo, nandun sa dulo.
Nando sa kadulunan. Kahapon kami nakaabot doon sa gitna.
Oo.
Ang babaw pa din.
Wala kayo di yan.
<laughs>
<laughs> Galig-galig-galig niyo.
Alis na kami. Bye-bye na. Dito na kami sa Our Lady of Fatima. Hintayin namin yung aming kasama. So, dito kami maghihintay muna.
Sean, Gumaca. Malapit na. Haba. Mahaba nito ah. Oh. Narangan pa kami.